Isa pong karangalan para sa akin ang mapabilang po sa isang halalan na nagpapakita ng isang napakalinis na halalan. Maraming maraming salamat po. Ang akin pong pagkapanalo ay isa pong simbolo ng pagkakaisa ng mga Muslim at Kristiyano. Sa loob po ng matagal na panahon, halos umabot po ang tatlumpung taon, wala pong Muslim na naging senador na. Ang tanging ko pong hiling ngayon, yung pong twenty-six plus million na mga bumoto po sa akin, naniniwala po sila sa aking plataporma. At yun po ang reforma sa ating saligang batas. Hinihingi ko po sa inyo, hinihingi ko po sa inyo mga kapatid ko sa Senado, atin pong bigyan ng pagkakataon ang reforma.
I look forward to my fourth term in the Senate po ngayon. Ang pinaka-senior po, hindi po sa edad, kundi po sa pang-apat kong termino sa Senado ngayon. Sigurado ako, marami akong matututunan sa mga first-term senators who will bring a fresh, fresh perspective to the current problems facing the Senate today. Sisikapin ko po, kasama po ang ating magigiting at magagaling na senador, na ang ating pag-ahon mula sa krisis ng klima ay mabigyan ng pansin.
Normally, speaking to a big crowd like this is like a walk in the park for me, having been a broadcaster for the past twenty years. But now, sort of medyo kinakabahan ako. At the same time, excited. Excited, excitement dahil nanalo po ako. Parang hindi nga ako paniwala eh. Palagi kong pinipisil yung pisngi ko for the past few days kung totoo ba ito nangyari, kung panaginip, ayoko na sana magising. On the other hand, kinakabahan dahil baka mamaya paglabas ko dyan, may magsabi, "Oy, bago ka lubusan maging senador, bago mag-open ang session, kutusan muna kita kasi ako'y napatulfo sa programa mo." Huwag naman sana. Anyway, jokingly aside, um, I would like to thank lahat ng mga uh, bumoto at hindi bumoto sa akin. Yung mga bumoto sa akin, thank you so very much. I will never let you down. Mapakita ko sa inyo na you deserve ko po yung inyong tiwala sa pagboto sa akin. At doon sa mga hindi bumoto sa akin, I assure you, I guarantee na I will work hard para makuha ko po yung tiwala ninyo, para mapakita ko sa inyo na si Raffy Tulfo ay isang taong karapat-dapat na mahalal bilang isang senador sa Senado.
Sa tingin ko, walang nag-akala na ganito pala ka-exciting. Hindi lang ang exciting part, kundi maging ang susunod na anim na taon. Ang dami patuloy nating exciting parts na pupuntahan. We did it, mga kasama. I'm very proud of the Filipino people for coming out in record numbers, gaya ng sinabi ni Chairman kanina, and performing our civic duty. Napakalaking karangalan po na pinagkatiwalaan akong muli ng masang Pilipino. Maraming maraming salamat po sa bagong mandato.
Bilang Pilipino, bilang Pilipino.